Doctor Vitto, tanong lamang po namin sa inyo kung effective din po ba ang generic na simvastatin na gamot sa cholesterol pagdating po at ikukumpara natin sa branded na simvastatin. Ang sagot po dyan is parehas lamang po silang effective dahil magkaparehas lang naman po ang ingredients na ginamit. Second option is mas affordable po ang generic, lalong-lalo na kung ito naman po ay nireseta ng ating mga butihing doktor. Hindi naman po yan irereseta kung hindi po effective. And last po na reason is yung effect po ng generic na simvastatin ay makukuha nyo rin po sa branded po na simvastatin. Kaya kung kayo po ay medyo kulang sa budget, huwag niyo po, huwag po kayong mahiya sa mga butihing doktor na isabihin ang ating kapasidad nang sa ganon mabigyan pa rin kayo ng tamang gamot na para sa inyo. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.